Okay ba ang grapecare as agency dito sa Czech Republic? At paano ba mag-apply sa grapecare L T D? Hi guys! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So, hindi to promote ha. Wala akong pinopromote. Sasabihin ko lang to as part of my vlog. Okay? Uh, ang usapan natin ngayon is about dito sa grapecare L T D. Kung sino nga ba si grapecare at ano siya kapag dito sa siya sa Czech Republic. So, yan yung pag-usapan natin. Pero hindi po to uh, promote. Wala akong pinopromote. So, sasabihin ko lang sa inyo kung ano yung alam ko. And sasabihin ko lang sa inyo kung ano yung uh, pwedeng makatulong sa inyo. Okay? So, pag pinag-usapan natin to, <laughs> okay, sana makatulong sa inyo, especially sa mga nag-apply dito sa Czech Republic kasi ito ay usapang grapecare. Agency po siya dito sa Pilip- sa Czech Republic. So, way back twenty twenty-two guys, sa mga hindi nakapanood ng iba kong vlog, ang grapecare L T D po ang aking agency. Sa kanya ako nag-apply via web link sa kanilang uh, Facebook page. Uh, via, kapag sinearch nyo sa searchable ng Facebook, is ilalagay nyo lang doon grapecare L T D. Then, lalabas na po yon. Lagi siyang top one. Tapos, i-click nyo lang yon. And then, kung meron silang hiring na nakalagay sa page nila, pwede kayong mag-fill up ng form. Eh, paano naman kung bigyan nila kayo ng agent, ng contacts na ganon? So, hindi po ang grapecare nagbibigay ng ganon kasi meron silang ka-tie up dyan sa Pilipinas. I'm not sure ngayon kung nagbibigay sila, pero as far as I know, hindi po sila nagbibigay kasi legit agency sila. So, bakit sila magbibigay ng mga agent kung sila ay legit na agency dito sa Czech Republic? So, meron po silang mga ka-tie up dyan sa Pilipinas, like yung Venture, kung saan po ako nanggaling. So, yung Aram, I'm not sure kung under pa rin nila ngayon kasi parang hindi ko masyadong naririnig na kung under pa rin nila. Pero nag-focus po sila is sa Venture ngayon. So guys, hindi na nila kailangan magbigay sa inyo ng mga agent na mag-apply kayo sa ganyan. Ida-direct hire namin kayo kasi dumadaan po sila sa P O E A. As far as I know ha, hindi ko alam kung may nagbago na ngayon, pero yun talaga yung alam ko. Ang second, paano naman si grapecare kapag kumuha ng tao? So, ilalagay natin siya sa reality ng buhay ha. Kapag kayo ay nag-apply sa grapecare, sila ang mag-i-interview sa inyo. Tapos, Uh, sila rin ang mag-hire sa inyo. So, depende sa interview nyo, depende sa trade test nyo, kung kayo ay makakapasa sa grapecare L T D. So, sa grapecare L T D guys, is agency siya dito sa Czech Republic. Isa siyang, sabihin na lang natin na, na uh, lumalaking agency dito sa Czech Republic. Kasi isa siya sa may maraming hawak na Pilipino dito sa Czech Republic, especially nang galing lahat halos ng hawak niya dyan sa Pilipinas. So halos ninety percent ng hawak po ng grapecare L T D ay nanggaling sa Pilipinas, kaya namamayagpag po talaga ang pangalan ng grapecare L T D.
Kung ang tanong nyo naman is paano naman sila sa pag-handle ng tao, so ang mga agency kasi dito sa Czech Republic guys, is hindi naman talaga sila yung kagaya ng sa Taiwan. Kung nag-Taiwan kasi kayo at saka yung mga agency dyan sa atin sa Pilipinas, di ba naka-focus, naka-hands-on sila pagdating sa tao. So bakit sila ganon? Kasi binabayaran sila per uh, every every month ba or something like that. So basta ganon yung ano, kasi sa Taiwan may broker's fee. Eh. Ngayon, pagdating naman dito sa Czech Republic, parang middleman lang po sila. What I mean sa middleman is kapag may problema, saka lang sila nandoon. Kapag meron kayong sasabihin or meron kayong kailangan, sa company po kayo magsasabi kahit po hindi na kayo dumaan sa kanila. So, diretso na kaagad kayo sa company. Pagdating sa mga accommodation, kung nandiyan kayo sa Pilipinas, pagpunta nyo dito, meron silang ibibigay na accommodation, pero kadalasan kayo ang magbabayad ng accommodation. So, merong mga ibang company na hawak nila na merong portion na yung company ang nagbabayad. Pero most na hawak ng grapecare is kayo ang magbabayad ng accommodation. So, sa tanong kung okay ba ang grapecare para sa akin. So, para sa akin po is legit ang grapecare. Para sa akin, okay siyang agency. So, ano ba yung mga nangyari sa akin na magpapasabi sa akin na okay siya? Unang-una, ang kinukuha lang po ni grapecare L T D is placement fee lang. So, wala tong promote ha, pero totoo, placement fee lang po ang kinukuha nila. Uh, pangalawa, pagdating namin dito, sinasamahan nila kami pagdating sa mga biometrics, pagdating sa pag-ayos sa ministry, pag nagkaroon ng problema, sila rin yung umaayos. Meron pa kaming kaso before, nakasamahan ko sa work na napaaway siya, nagkaroon ng trouble. So, dahil na trouble siya, kailangan gumitna ni grapecare. So, anong ginawa ni Daikin at saka ni grapecare? So, ang ginawa po nila is binigyan nila ng consideration yung tao. So, Uh, ang alam ko is uh, parang sinabihan na lang nila na maghanap ka ng work kung kaya mo maghanap. Ganyan. So, mas maganda kasi yung ganong agency na parang merong, merong, kumbaga may inner side na hindi lang pagkita ng pera. So, dapat hahanap ka rin talaga ng agency na parang magbibigay sa'yo na comfort. Yun. Yun yung mas tamang sabihin. Uh, magbibigay siya ng, kumbaga, hindi lang dahil sa binabayaran kami ni company mo, kaya ka namin tutulungan. So, may mga may mga agency kasi na gano'n. After kayong after kayo makuna ng pera is wala na silang pakialam. So, ang grapecare po is hindi. Talagang hanggang polo naman is uh, sumasagot sila. Yun nga lang, may mga case kasi na talagang mga hindi natin masasabi. Siyempre, may ibang mga Pilipino, iba-iba ang ugali natin. So, uh, akala kasi nating mga Pilipino, once na agency, hands-on sila. So, dito po kasi sa Czech Republic, hindi sila ganon. Hindi sila ganon ka-hands-on pagdating sa mga Pilipino or dun sa mga tao na nasasakupan nila. So, sisipot lang sila kapag merong trouble, sisipot sila kapag nagkaroon ng nangyari sa'yo, or masasagot ka lang nila kapag uh, may, yun, may nangyari talaga sa'yo.
Ngayon, yung mga hawak ng mga grapecare naman po, pagdating sa hawak na company nila, mga legit yung hawak nilang company. Yun nga lang, kasi dahil nga galing kayo ng Pilipinas, hindi siya ganun kalaki ang pasahod. So, dahil galing kayo dyan sa Pilipinas, parang minimum kasi yung binibigay na pasahod. So, hindi ko alam kung ang, ang ano ba niyan is from grapecare o doon sa company nyo. Pero pagdating naman dito is nagbabago naman yung kontrata. And sa mga tauhan or doon sa mga, mga staff ng grapecare L T D dito sa Czech Republic is sa akin na, ah, wala akong pangit na sasabihin kasi okay naman sila lahat sa akin. So, syempre, iba-iba tayo ng approach. Eh, sa akin, mabait sila. Kung sa'yo, hindi mabait, eh, wala tayong ano doon. Magkaiba tayo eh. Sa akin, mabait sila. So, wala, wala, wala silang naging problema sa akin bago ako umalis doon sa grapecare L T D. So, kaya kung babalik ako ng grapecare L T D, siguro tatanggapin pa rin nila ako. Kasi wala naman akong ginawang bad record doon. Tapos, wala rin ako nakaaway. So, wala rin ako naging problema nung umalis ako doon sa grapecare. Actually, guys, ah, hindi lang sila nakakasagot sa mga tanong. Especially kapag mga messenger, yung mga tanong, ganyan-ganyan. Kasi, syempre, sa sobrang volume ng tao, hindi talaga sila lahat nakakasagot ng ganon. So, yun sa summary, guys, ang grapecare L T D is agency dito, legit agency dito sa Czech Republic. At ngayon ay namamayagpag sila dahil ang mga kinukuha nilang mga tao is nanggagaling sa Pilipinas. Yun. Pero, um, hindi na nga lang nila ako under ngayon kasi iba na po yung may under sa akin ngayon. Pero okay sila kasi legit talaga silang agency. Pero hindi sila nagbibigay ng mga ano ha, ng mga agent-agent. Kasi legit nga po sila. So bakit kailangan pa nila na mag-agent? Eh mga, mga applicant na yung lumalapit sa kanila kasi may mga vlog nga or nagsasabi na dito kayo mag-apply kasi dito kami nanggaling. So yan, sana nakatulong, no? Hindi siya ganun ka ano yung grapecare L T D, hindi siya ganun katatak or hindi siya ganun kakilala kasi nakabase po siya dito sa Czech Republic. At meron lang siyang ka-tie up dyan sa Pilipinas na mga agency rin. At guys, ang mga Pilipino ang kanilang hand, handle pagdating dyan sa mga, uh, sa H R nila. Yung mga Pilipino ang hinahire nila talaga pagdating sa trabaho. At yun guys, sana nakatulong. So maliit lang yung ating gawa para sa kanila. So yan. Thank you so much!